Nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto TV sa Hungary. Ito ulit si Berto Nila. Hello, hello, kumusta kayo? So yun nga mga idol, nandito tayo sa ating backyard. Ayan. Ayan yung mga accommodation natin. Ayan, yan. Yan. May ibang place ba? Ayan tayo. Bali mga idol, tag ito, spring season na dito ngayon mga idol. Gawa na ayun, mga nagbubulak-bulak-bulaklakan na yung mga ano, ayun oh. Ayan, tagsibol na yung mga damo. Dati mga wala yan. Dito tayo sa ating apple farm. Yan, yan, dito tayo. So yun nga, bali pag-uusapan natin mga idol is about kung worth it ba dito sa bansang Hungary. Yes po. Bilang yung isang first timer na naranasan ko dito sa bansang Hungary mga idol. Bali worth it naman po mga idol. Bilang first timer ha, yun ang masasabi ko. Kaysa hindi sa pag-ano ha, sa pag-apply, swertehan lang talaga mga idol. Gawa ng yung <clears throat> pag-apply dito sa bansang Hungary, nagkataon na pandemic days, doon ako nag-apply. Gawa ng yung agency, naghahanap talaga sila ng mga manggagawa talaga, literal, as in literal. Eh ako, ginawa ko lang through online. Tapos eh ngayon, wala na pandemic. O yun, putok, biglang putok ng bansang Hungary at Europe. Yun. Ayun nga, mas pinili ko dito yung bansang Hungary kasi gawa ng sa offer din sa akin na sabi natin yung initial offer na 35,000 pesos is hindi lang pala 35,000 yung makukuha ko dito ng sahod. Mas higit pa mga idol. Yes po, totoo po yun. <clears throat> Bali, kunyari, expected nyo na 35. Tataas pa po yun mga idol. Mangyayari, magiging 45 or 50 something pa. Kung masipag kayo pumasok mga idol, yes po. Sa bilang first time sa abroad mga idol. Pero wag tayo maghangad masyado ng mga sahod na malalaki mga idol. Yun lang masasabi ko. Kung ano lang in-offer ni agency, ni employer, yun lang po yung ating asahan. Wag na po natin expected yung mga something na sabi natin, oh, 40K, something na ganun. Wag na. Kasi maganda na yung surprise ba. Wag tayo mag-expect, ganun lang kasimple. So yun nga, kumpara sa Middle East, hindi sa pag-ano sa mga kababayan natin yan. Kasi syempre kahit papaano yung pinili nilang pathway, eh, yun lang yung available na kataon sa mga panahon nila siguro. Sa atin naman yung mga ngayon, mga nag-apply pa Europe, eh ito yung pathway na napili natin kahit papaano, maswerte tayo. Eh ayun lang kahit papaano. Kasi ang alam ko sahod ngayon sa Middle East, sa mga workers na katulad dati, mga ordinaryo lang, yung hindi naman skilled, as in literal na natin yung skilled ba, yung parang mga factory worker lang something. Sila <laughs> nahulog tuloy. Lakas Ng 25 something. May kausap nga ako doon na idol natin na sahod niya lang dati yung unang salta niya sa bansang Saudi Arabia, diyan sa Middle East is patak lamang ng 15 nga lang daw. 2019 pa yun. Tapos ito may mga nakausap tayo mga idol natin 2022. Sahod nila umaabot lang daw ng 25, 28, ganun yung offer sa kanila. Ewan ko kung yung offer na yun, nadadagdagan pa ba yun? Siguro yung offer na lang 25, naging 28 siguro, gawa ng support allowance din siguro nila. Yun nga, kaya tayo mga idol dito nag-apply sa bansang Europa, sa kontinenteng Europa at sa mga bansa dito sa Europe, katulad ng Austria, Slovenia, Hungary, Poland man. Okay na rin tayo dito, kahit papaano, maswerte tayo, basta masipag lang tayo pumasok. Eh ako, katulad ko na pumapasok ng <laughs> tamang schedule pa, tapos yung day off ko, hindi ko pinapasukan. Tamang rate ko lang is 45 something. <laughs> Pero pag pumapasok ako, katulad naman si idol natin Kahinlog, si Randel Rosilo, ayan, sumasahod siya ng, ano yan ah, single yan idol, walang anak, pumapatak siya ng 50K, mahigit. Yes po mga idol, masipag kasi pumasok pati day off, pinapasukan niya. Ibig sabihin sa isang linggo pumapasok siya ng 6 days. Pero may mga idol naman tayo katulad ni Carlo Jade, welcome back to Hungary. Yes po, sumasahod siya ng <clears throat> 318,000 forint sa isang buwan. Make it sa 50,000 pesos po. Yes po. Fixed na po yun. 5 days a week, 5 days lang ang pasok niya. Sabado, Linggo, walang pasok. Tapos, 10 hours duty per day. Yes po. 5:30 to 5:30 a.m. to 3:30 p.m. Yes po. So, yung bilihin ba dito sa Hungary, okay naman? Oh, yes po mga idol, okay naman po. Ma-adjust nyo naman din yan nandito, kalakaran. Nasa iyo lang talaga. Kung makakaipon ka, makakaipon talaga. Literal. Biruin mo, sa Pilipinas, sumasahod ka ng, sabi natin, kensena, 7,000 <clears throat> sa isang buwan. 14 o 15,000 pesos. Paano kaya yan dito sa bansang Hungary, di ba? Magkano sahurin mo? Hindi mahigit. O, may meron, makakatipid, ay, makakasave ka talaga. May sobra ka pang 20 something, di ba? O, ganun lang kasi ang mga idol. Tapos sabi natin yung mabilihin dito, napakamura. <laughs> Pati alak, napakamura. Magsawa ka sa wine mga idol. Ganyan, So, yun nga, bali, ito yung ating topic ngayon, kung worth it tumira sa bansang Hungary. So, worth it, worth it na worth it. Sobrang, sobra, sobra talaga. So, yung mga idol natin yan, mga aspirant, huwag kayo tumigil, mag-apply. Walang masama doon, wala. Lalo na kunyari, yung ina-apply nyo related pa sa experience nyo mga idol. Nako, pagpatuloy nyo yan, maniwala kayo sa akin, ipagpatuloy nyo. Maniwala kayo. Yung mga nagtatrabaho dyan sa Cavite, yung mga sa electronics, tapos sa apply nyo dito, electronics din. Nako idol, ipagpatuloy nyo lang yan mga idol. Mga butcher dyan sa Pilipinas, mga nagtatrabaho sa Magnolia, mapamanukan man na katayan or sa mga baboy na butchery, mag-apply kayo dito mga idol. Kung wala kayo experience, walang problema. Nako, napakalapit ng biyaya dito sa kontinenteng Europa. Maniwala kayo mga idol. Yun nga. So, sobrang worth it dito magtrabaho dito sa bansang Hungary, dito sa kontinenteng Europa. Kaya, mga bilihin, kayang-kaya. Mga alak, magsawa kayo. Murang-mura, sobra-sobra mga idol. Yun ang masabi ko. Presyo ng baboy, manok, caring-carry mga idol. Parang sa Pilipinas, mas mura pa sa Pilipinas mga idol, maniwala kayo. Yung baka nga dito. <laughs> Yung baka na bili ko, magkano? Napabili ako sa oras sa halagang 300 pesos ko yung presyo dyan sa Pilipinas. 500 grams lang yun mga idol, pero nabili ako wala sa oras ha. Basta kasi, basta. Pag nandito na kayo, maramdaman nyo yung maramdaman ko mga idol. Yun nga. So, sobrang worth it dito sa bansang Hungary at sa mga kontinenteng, sa mga kalapit na bansa dito. So, yun nga mga idol, ang masasabi ko lang, kung andito na kayo, huwag nyo agad isipin mo maglipat ng trabaho agad. Tapusin nyo muna yung kontrata nyo kung ayaw nyo na. Mag-resign. Kung ano man. Ganun lang, mag-resign lang. Huwag kayo mag-run away mga idol, pakiusap. Kasi yung reputasyon natin bilang OFW na Pilipino, iyon na lang yung pinakaano natin. Tawag ito, dangal ba? Kahit papano. Yun ang ingatan natin kahit papano, para hindi tayo mapahiya sa ibang lahi ba. Di ba, Timo, nagustuhan ni Hungary yung serbisyo ng mga bilang OFW. Kumuha pa sila ulit another 3,000, di ba? Yung sa DMW. Yes po mga idol, yun nga. Kaya wag natin ipahiya yung bansang Pilipinas. Alam natin na <clears throat> yung katumbas ng trabaho ng Hungarian kumpara sa Pilipino, higit pa. Tatlong Hungarian trabaho, katumbas lang yun sa Pilipino. O lima pa, mahigit ka, mahigit. Limang Hungarian, isang Pilipino. Ganun ang katumbas ng trabaho sa Pilipino. Yes po, ganun po kasipag po tayo. Niwala kayo. So, Hanggang sa yun lang masabi ko, finish contract, kung ayaw nyo, mag-resign, ganun lang kasimple mga idol. Yun ang paulit-ulit na sinasabi sa amin ng employer namin, HR namin na babae. Hindi naman to kulungan, malaya kayo lumipat ng trabaho kung gusto nyo, mag-resign lang kayo, ganun lang kasimple. Yes po. Katulad ko mga idol, <clears throat> mamaya ito na yung huling another edition ng Berto TV sa Hungary. Tatahimik-tahimik lang ako. Pero doon tayo sa tamang lugar, tamang pathway ba? Kung meron kayo na puntahan na tamang landas, na puntahan na magandang trabaho, magandang offer, mag-resign po tayo. Ganun lang kasimple. Yes po. Oh. Mamaya, itong Berto TV sa Hungary, last edition. Ganun lang kasimple yun. Crimination to mga idol ha. <laughs> Kaya relax lang kayo. Yun lang. So yun nga, sa ulitin. Worth it ba sa bansang Hungary? Sobrang worth it po mga idol. So yun nga. Ingat kayo palagi. Like, subscribe, and share. Malay mo, si Berto TV nasa Canada na. Ah! <laughs>